Salita na ang aktor na si Ken Chan kaugnay ng hinaharap na kasong syndicated estafa sa isang post. Iginiit ni Chan na di umano siya nanloko ng tao. Hindi rin umano siya nanghingi ng pera taliwas sa mga akusasyong ibinabato sa kanya. Dagdag niya, hindi niya tinatakbuhan ang kaso. Sabi ni Chan, pinili niyang manahimik pansamantala dahil lumalaban siya ng legal. Noong nakaraang Biyernes, ang pangalawang beses na paghahain sana ng warrant of arrest kay Chan. Ayon sa abogado ng mga complainant, si Chan ang nangumbinsi sa mga biktima na mag-invest sa negosyong may 10% na monthly interest. Kukwestiyonin naman ni Chan kung bakit syndicated estafa ang ikinaso gayong umiikot lang umano sa pagkalugi ng negosyo ang issue. Sabi ni Chan, maglalabas siya ng mga detalye sa susunod na araw. Non-bailable ang kasong syndicated estafa na isinampa sa aktor at may kaparusahang life imprisonment. Salita na ang aktor na si Ken Chan kaugnay ng hinaharap na kasong syndicated estafa sa isang post. Iginiit ni Chan na di umano siya nanloko ng tao. Hindi rin umano siya nanghingi ng pera taliwas sa mga akusasyong ibinabato sa kanya. Dagdag niya, hindi niya tinatakbuhan ang kaso. Sabi ni Chan, pinili niyang manahimik pansamantala dahil lumalaban siya ng legal. Noong nakaraang Biyernes, ang pangalawang beses na paghahain sana ng warrant of arrest kay Chan. Ayon sa abogado ng mga complainant, si Chan ang nangumbinsi sa mga biktima na mag-invest sa negosyong may 10% na monthly interest. Kukwestiyonin naman ni Chan kung bakit syndicated estafa ang ikinaso gayong umiikot lang umano sa pagkalugi ng negosyo ang issue. Sabi ni Chan, maglalabas siya ng mga detalye sa susunod na araw. Non-bailable ang kasong syndicated estafa na isinampa sa aktor at may kaparusahang life imprisonment. Salita na ang aktor na si Ken Chan kaugnay ng hinaharap na kasong syndicated estafa sa isang post. Iginiit ni Chan na di umano siya nanloko ng tao. Hindi rin umano siya nanghingi ng pera taliwas sa mga akusasyong ibinabato sa kanya. Dagdag niya, hindi niya tinatakbuhan ang kaso. Sabi ni Chan, pinili niyang manahimik pansamantala dahil lumalaban siya ng legal. Noong nakaraang Biyernes, ang pangalawang beses na paghahain sana ng warrant of arrest kay Chan. Ayon sa abogado ng mga complainant, si Chan ang nangumbinsi sa mga biktima na mag-invest sa negosyong may 10% na monthly interest. Kukwestiyonin naman ni Chan kung bakit syndicated estafa ang ikinaso gayong umiikot lang umano sa pagkalugi ng negosyo ang issue. Sabi ni Chan, maglalabas siya ng mga detalye sa susunod na araw. Non-bailable ang kasong syndicated estafa na isinampa sa aktor at may kaparusahang life imprisonment. Salita na ang aktor na si Ken Chan kaugnay ng hinaharap na kasong syndicated estafa sa isang post. Iginiit ni Chan na di umano siya nanloko ng tao. Hindi rin umano siya nanghingi ng pera taliwas sa mga akusasyong ibinabato sa kanya. Dagdag niya, hindi niya tinatakbuhan ang kaso. Sabi ni Chan, pinili niyang manahimik pansamantala dahil lumalaban siya ng legal. Noong nakaraang Biyernes, ang pangalawang beses na paghahain sana ng warrant of arrest kay Chan. Ayon sa abogado ng mga complainant, si Chan ang nangumbinsi sa mga biktima na mag-invest sa negosyong may 10% na monthly interest. Kukwestiyonin naman ni Chan kung bakit syndicated estafa ang ikinaso gayong umiikot lang umano sa pagkalugi ng negosyo ang issue. Sabi ni Chan, maglalabas siya ng mga detalye sa susunod na araw. Non-bailable ang kasong syndicated estafa na isinampa sa aktor at may kaparusahang life imprisonment. Salita na ang aktor na si Ken Chan kaugnay ng hinaharap na kasong syndicated estafa sa isang post. Iginiit ni Chan na di umano siya nanloko ng tao. Hindi rin umano siya nanghingi ng pera taliwas sa mga akusasyong ibinabato sa kanya. Dagdag niya, hindi niya tinatakbuhan ang kaso. Sabi ni Chan, pinili niyang manahimik pansamantala dahil lumalaban siya ng legal. Noong nakaraang Biyernes, ang pangalawang beses na paghahain sana ng warrant of arrest kay Chan. Ayon sa abogado ng mga complainant, si Chan ang nangumbinsi sa mga biktima na mag-invest sa negosyong may 10% na monthly interest. Kukwestiyonin naman ni Chan kung bakit syndicated estafa ang ikinaso gayong umiikot lang umano sa pagkalugi ng negosyo ang issue. Sabi ni Chan, maglalabas siya ng mga detalye sa susunod na araw. Non-bailable ang kasong syndicated estafa na isinampa sa aktor at may kaparusahang life imprisonment. Salita na ang aktor na si Ken Chan kaugnay ng hinaharap na kasong syndicated estafa sa isang post. Iginiit ni Chan na di umano siya nanloko ng tao. Hindi rin umano siya nanghingi ng pera taliwas sa mga akusasyong ibinabato sa kanya. Dagdag niya, hindi niya tinatakbuhan ang kaso. Sabi ni Chan, pinili niyang manahimik pansamantala dahil lumalaban siya ng legal. Noong nakaraang Biyernes, ang pangalawang beses na paghahain sana ng warrant of arrest kay Chan. Ayon sa abogado ng mga complainant, si Chan ang nangumbinsi sa mga biktima na mag-invest sa negosyong may 10% na monthly interest. Kukwestiyonin naman ni Chan kung bakit syndicated estafa ang ikinaso gayong umiikot lang umano sa pagkalugi ng negosyo ang issue. Sabi ni Chan, maglalabas siya ng mga detalye sa susunod na araw. Non-bailable ang kasong syndicated estafa na isinampa sa aktor at may kaparusahang life imprisonment. Salita na ang aktor na si Ken Chan kaugnay ng hinaharap na kasong syndicated estafa sa isang post. Iginiit ni Chan na di umano siya nanloko ng tao. Hindi rin umano siya nanghingi ng pera taliwas sa mga akusasyong ibinabato sa kanya. Dagdag niya, hindi niya tinatakbuhan ang kaso. Sabi ni Chan, pinili niyang manahimik pansamantala dahil lumalaban siya ng legal. Noong nakaraang Biyernes, ang pangalawang beses na paghahain sana ng warrant of arrest kay Chan. Ayon sa abogado ng mga complainant, si Chan ang nangumbinsi sa mga biktima na mag-invest sa negosyong may 10% na monthly interest. Kukwestiyonin naman ni Chan kung bakit syndicated estafa ang ikinaso gayong umiikot lang umano sa pagkalugi ng negosyo ang issue. Sabi ni Chan, maglalabas siya ng mga detalye sa susunod na araw. Non-bailable ang kasong syndicated estafa na isinampa sa aktor at may kaparusahang life imprisonment. Salita na ang aktor na si Ken Chan kaugnay ng hinaharap na kasong syndicated estafa sa isang post. Iginiit ni Chan na di umano siya nanloko ng tao. Hindi rin umano siya nanghingi ng pera taliwas sa mga akusasyong ibinabato sa kanya. Dagdag niya, hindi niya tinatakbuhan ang kaso. Sabi ni Chan, pinili niyang manahimik pansamantala dahil lumalaban siya ng legal. Noong nakaraang Biyernes, ang pangalawang beses na paghahain sana ng warrant of arrest kay Chan. Ayon sa abogado ng mga complainant, si Chan ang nangumbinsi sa mga biktima na mag-invest sa negosyong may 10% na monthly interest. Kukwestiyonin naman ni Chan kung bakit syndicated estafa ang ikinaso gayong umiikot lang umano sa pagkalugi ng negosyo ang issue. Sabi ni Chan, maglalabas siya ng mga detalye sa susunod na araw. Non-bailable ang kasong syndicated estafa na isinampa sa aktor at may kaparusahang life imprisonment.